Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Baby Roda Vlog. So for today's video, uh, meron naman tayong uh, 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 reaction sa, uh, sa part ninety-five ng ating Jomcar na kung saan ito yung mga bagay-bagay na nakakakilig sa kanilang dalawa at nakakatuwang panoorin sa kanilang mga plano sa buhay. So, so guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell para updated kayo sa mga videos na aking ina-upload. Marami pong salamat!
Ang ganda naman dito.
Our hearts beat to the city streets.
First time ko dito makapunta. Kala ko sinama ka na dito dati nung nag-wedding ka.
We began to feel the fire.
Oo, pero di kami nagpunta dito mismo sa... Alin yung bahay mo dito? Yan.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Ito? Ayun pala. Ang ganda. Oo, nakaka-proud ka naman. May pabahay ka na. Bakit na pati oh, tapos oh, may pa-gate, social. Ganda oh.
The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine.
Siyempre, hindi ko naman yun magagawa kung hindi dahil kila Kuya Rab, sa mga binibigay ng mga sponsor. Kaya, ano din, yung mga tinutulong nila sa akin, yan, eto na, na yung mga naipon ko na kahit paunti-unti is nakatulong bahay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ang ganda.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Grabe, proud na proud ako sa'yo. Pa, ano ah, pag ano, pag, pag nabuo yan, pwedeng, pwedeng titira ako dyan. <laughs> Siyempre, ano ah, yung ano yung sinabi mo talaga sa akin, about Siyempre, kasi sa, ano, sa ganyang edad mo, nakapabahay ka ng ganyan
Oo, pwede mo ano man, pwede mo makitira.
Now the morning is the afternoon.
kalaki, tapos, siyempre, sa tulong din nila kuya, ayan, kaya nagkakameron ng ganito.
We lay awake in bed.
Pero sa totoo lang, kung tutuusin, wala tayong ganyang bahay kung hindi dahil sa kanila.
The glass so loud as the hours pass.
Diba? Saka yan na din, focus din na mag-aaral dito sa is siyempre mag-aaral tayo.
We're gonna do it all again.
Para ano din,
We wanna chase the night, wanna
Hindi naman makalbo.
diba?
dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Yan, saka yan na din, focus din na mag-aaral dito sa is siyempre mag-aaral tayo.
Never sleep, never stop.
Para ano din, sabi ko talaga dahil imbis na mag-abala ako, diba?
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be,
Siyempre ka na. Okay na, siyempre, pag-utusan din.
we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Sa ano, kahit andito lang siya, nakasupport siya sa'yo, ganun. Yun, di ba? Ikaw, kung saan man saan di ba? Kahit na buhay ka kasi. Kasi siyempre lagi, lagi, ano yan, pinag-uulayan sa kanila na yan, pag nag-graduate ka na pag-aaral, sipagan pa, di ba? Tapos, tutuusin, dahil sa kanila, kaya di ba, kita.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Tsaka, ito dahil tarpaulin sa nag-require ng Kuya Rab.
And we'll stay young
Kaya,
We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Panira ka ng moment ng dalawa.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Eh,
We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
feeling ko naman, meron pa kayong unfinished business.
Bahala ka dun. Sige na.
Good luck! Ah, kaya lang. Sorry ah.
Hmm.
Late na naman ako. Kanina, kanina pa ba kayo dito?
Okay lang. Hindi. Okay lang. Sanay naman ako.
May baka pa sa likod.
Ah, para naman lagi.
Tsaka tanggalin mo nga yung shades mo.
Ah, ba't pangit?
Pangit mo naman.
Pangit ba? Hindi ba ba ako?
<laughs>
Ayos lang.
Eh?
Okay bang nakasombrero ako?
Tanggalin mo din.
Pangit kasi ng gupit ko. Okay na ba?
Tanggalin mo na.
Okay naman? Pogi ba? Pogi pa rin?
Oh, ayan, pugi talaga.
Ba't kasi naka-jacket ka? Init-init nga dito.
Hindi. Kasi alam mo naman, baga lagi nga ulan dito sa Daet. Ewan ko ba kung ba't ganitong oras biglang uminit. Eh, siyempre, laging ready. Ayan mo na. Eh, importante, nagkasama tayo.
Eh?
Grabe ah. Naunaan mo pa ako. Ang galing mo. May bakod ka na agad. Congrats. Samantalang ako. Kaya mo naman yun, no? Light materials, kahoy. Buti pa sa'yo, sementado na.
Ang cute kaya ng kubo mo dyan. Parang yung bahay namin dati sa Taruma.
Oo. Actually, yung ginagawa yan, yung bahay talaga yung inspirasyon ko. Kaya ganyan ang inano kong kulay.
Eh?
Para naman, hindi parehas tayo ng ano.
Wow!
Pero, tanong ko lang, kahit ba ganyan lang bahay ko, sasamahan mo pa rin ako?
Siyempre naman. Kahit saan pa yan.
Eh?
Sure ka? Kahit ganyan lang yan? Grabe ka. Pinapakilig mo naman ako. Hindi ka na dito, patara naman ako.
Mainit kaya. Tara na.
What? Saan ka? Uy, dito na tayo sa soon to be bahay natin. Grabe. Pupunta talaga dyan sa bahay natin.
Baka ma...
Ganitong kubo lang din yung ipapagawa ko.
Ha? Ano to?
Ganitong kubo lang din.
Yung alin?
Ipapagawa ko muna.
Papagawa, tas ganito lang din? Huwag na. Parang sa ano na, mas malaki na. Para since magpapagawa ka din naman, eh, yung ano na, yung sementado na. Mm-mm. Para hindi na sayang. Ganun lang din naman yun. Gagastos ka din naman. Tapos, alam mo naman, bagyo dito sa Bicol, laging malakas. O pag sementado, mas okay. Mas, kahit na pakonti-konti, kahit hindi pa agad matapos, okay na din yun. Kasi kung magpapagawa ka ganito, tapos bigla kang makaisip ng papalitan mo na ng mas maganda, eh di gigibain mo na naman. Eh di, sayang din naman yung pera. Kaya, yung ano na lang, yung ano kung gusto mo talagang bahay.
Pag kasi sementado yung pinagawa ko, matatagalan kasi kailangan ko pang mag-ipon. Iniisip ko kasi yung renta sa apartment. Mahal, sayang.
Mm. Eh, ganun din naman eh. Yung pagrenta mo ng apartment, gagastos ka din naman. Pwede ka naman magpaunti-unti kahit papaano. Sa bagay, mahal nga naman yung renta sa apartment. Eh kung magpaumpisa-umpisa ka na din kahit papaano, hanggang sa mabuo, goods na din.
Mm, tama talaga yan kasi
Ikaw, ba't ka nagpatayo nito?
Hmm, ako? Ay, wala lang. Siyempre, para sa ating dalawa. Hmm? Bakit? Okay ka naman din. Sabi mo, okay ka na din dito.
kilig si Carla.
Sige, tara.
Oh?
Lipat tayo.
Hindi ka? Eh, joke lang naman yun. Eh, ayoko naman na tumira ka dito na hindi pa prepare ang lahat. So, ito, wala pang kuryente. Yung tubig ko, medyo madami pang, alam mo na,
Sanay kaya ako dyan.
kahit sa malamok.
Doon nga sa dating bahay namin eh.
Hmm.
Siksikan pa kami.
Eh siya, eh siyempre, ayoko naman nang maulit yun, yung ganong sitwasyon mo. Ayoko nang maramdaman ulit yung ganong sitwasyon na mahirap, sisiksikan.
Oh.
Tsaka, pagpaplano rin naman, ayoko rin naman yun iparamdam sa mga magiging anak natin. Sakali, sakali lang naman. Diba? Hmm. Teka, nagutom ka na ba?
Kailangan kumain naman kami kanina ni Ate Rosa eh. Bago kami pumunta dito.
Siya. Pasensya na, wala kasi malapit na kainan dito. Ba't pala tayo pumunta dito?
Wala. Gusto ko lang makita yung bakod. Tsaka nakaka-proud kasi sa sarili ko.
Sabagay, totoo din naman.
Kagaya ni Carla, sana ganito rin yung gawin. Kaya, congrats Carla sa, yan, sa lote mo. And hopefully, kung magpatayo ka ng bahay sa sarili mo, ay yan, sana maging maayos, walang problema. And kay Jobs naman, itong kubo-kubo mo, Jobs, anong pla- plano mo dito, bro?
Bro. Ah, wala ko rin dito bro pag paano. Unti-unti din naman.
Ah, paunti-unti.
Oo.
So, ito yung magiging barracks ng carpenter kung sakaling magpagawa ka na ng bahay nyo.
Kung sakali.
At nakakatawa, magkapit bahay kayo.
Oo bro. Bye bro. Oo naman bro.
<laughs> At yun ka talaga, Jobs.
<laughs> Mas okay yun. Bakit?
Wala lang, natutuwa lang ako.
<laughs>
Kumusta naman kayo? Tagal ko pa yung hindi nakaka-bonding, ano?
Hmm.
Kasi, syempre, ala, siguro naman, naiintindihan nyo naman na hindi lang naman si Carla Duval yung tutukan ko ngayon.
Ayos.
Marami akong inaasikaso, kaya bihira ko rin kayo maka-jamming. Kaya, yun, pag may vlog tayo, saka lang tayo nakakaganito ang bonding. So, kumusta ako?
Ayos naman bro.
Okay lang man po.
Hmm, hmm, okay.
Okay lang. Para ba siyang roller coaster? Ang, ang relasyon daw kasi parang roller coaster.
Sobrang roller coaster. Oo bro, hindi naman naiwasan bro.
Sa parang roller coaster, uh, nag-aaway minsan.
So, nararamdaman nyo na, nafe-feel nyo na ngayon. Oo. Saka may isa pa akong tanong.
Uh-huh.
Ano yung nababalita ko, nag-unfollow daw kayo sa isa't isa?
Eh?
Ha? Kaya wala yan bro.
Akala nyo, di ko, akala nyo, di ako naki, di ako nanonood, ha?
Ano, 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 hindi makasagot si...
Akala nyo, ha? Alam nyo, kahit di nyo ako nakasama, alam ko yung mga issue na yan. <laughs> So, bakit?
Yeah.
Bakit kayo nag-unfollow sa isa't isa? Kinabahan ako dun nung nalaman ko yun.
Ah, ako ba?
Bakit?
Ewan ko si Carla.
Ha?
Alam mo bro, alam ko, alam mo yan bro, like dumaan ka rin naman dito. Hindi rin naman madali. May mga tampuhan, ups and downs. Para sabi mo nga, kami roller coaster.
Mm.
Pero, yun, ano bro, ang mahalaga din naman bro is, ano, uh, inayos din naman namin. Hindi naman namin inayaan na agad.
Hindi. Oo, tama.
Okay. So, talagang nagkakaroon ng mga tampuhan, away, ganon?
Oo, lalo't kung maraming umaalay bro.
Okay. Ay!
Di.
May umaaligid!
Yes bro.
Carla.
Ewan ko ba bro, minsan, hindi ko rin na, ano yung sarili ko, parang nagiging sobra na rin yata akong seloso bro. Hindi ko rin alam kung bakit ganito na rin ako eh. Medyo, ewan, iba rin sa pakiramdam.
Pag-ibig na kaya, sana ay...
Ah,
<laughs>
Pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig, bro.
pag-ibig. Oo.
Mukhang tinamaan ka ng malalim, ah. Mukhang tinamaan ka talaga ng Cupido.
Ay, ano mo, ay, alam mo naman yan bro, nagdaan ka rin naman sa ganyan.
Oo naman. Pero parang iba yung sa'yo, ah.
Iba ba? <laughs>
Parang masyado kang seloso ata, Joms, ah.
Ah,
Parang masyado kang seloso.
sakto.
Seloso ba si Joms?
Hmm? <laughs> Ayun na. Ayun na. Uh, unmatic na. Hindi. Alam ko naman kasi syempre, estudyante, may mga kaibigan din.
Oo naman, bro.
Syempre, di maiwasan yun pag may mga projects. Di ba?
Mm.
So, normal naman na may makakausap siyang ibang lalaki.
Oo naman.
Pero di naman ibig sabihin nun is pagpapalit ka na niya. Oh. Di ba? Tama, Carla? Tama?
Yes po.
O, di ba? Um, tanong ko, Carla, ano, ito. Pag ba may nakita kang mas pogi kay Papa Joms,
Ay!
Mm-hmm.
ipagpapalit mo ba siya?
Siyempre hindi, kuya. Tsaka, para sa akin, siya na yung pinakapugi.
Ay!
Ay!
Grabe naman. Puro lakan na tayo sa taas. Naniniwala, naniniwala ka, Joms?
Ha?
Naniniwala ka?
Hindi naman, bro. Ako pa?
Hindi, joke lang.
Hindi naman.
Ibig niya sabihin siguro, imposibleng ipagpalit.
Imposible. Ha? Akala ko, bro, una, siyempre, oo. Akala ko yung pa, yung yung sasabihin. Siyempre, hindi pala. Alam mo, Carla, sana balang araw, umasenso rin tayo. Yung hindi naman sobra, yung simple lang. Kagaya nito, sa kubo, sa bakuran mo. Ito nang simula natin. Sana, Carla, huwag kang magbago. Manatili kang ganyan. Simple, humble, may takot sa Diyos. At importante, yung hindi maarte.
Alam mo, sa totoo lang, masaya ako na ganito. Tahimik, tayong dalawa lang, malayo sa gulo. Kaya, asahan mo na hindi ako magbabago.
Ayan, oo.
Kahit pa hindi man natin natupad yung mga pangarap natin, basta magkasama tayo sa hirap at ginhawa.
Wow, grabe naman yan.
Ang galing naman.
<laughs>
Kapit-bahay sila ni Jomcar. O, ayan.